Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at pasensya na po sa mga araw po na hindi po tayo nakapag-vlog, wala po tayong mga sumada kaya humingi po ako ng pasensya sa inyo po. At ayan, gaya po ng dati sa mga subscribers po natin dyan, sa mga followers natin, mga viewers, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March, yan po ay 3, 27 sa ating petsa, 25 sa ating taon. At ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 3 is 3, 2 plus 7 is 9, at 2 plus 5 is 7. Ganun din po dito sa bandang gitna. 3 plus 9 is 12. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At 9 plus 7 is 16. Dito din po sa bandang baba, 12 plus 16 is 28. Ito po yung ating unang numero dito. Meron tayong 28. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 3 plus 9 plus 7 is 19. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 28, 19 o kaya naman ay 19, 28. Ayan mga idol, yan, 2 digits yung mga numero natin, 28 at 19, kaya sisimplify din po natin yan para maisumada natin, mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 19, 1 plus 9, 10, 2 digits po yung 10 natin, kaya sisimplify din po natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. Parehas silang 10, kaya gawin din. Pag sinimplify natin yung 10, 1 plus 0 is 1, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 1. Parehas po sila ng sumada. At ito lang po yung isusumada natin, 1. At ayan mga idol, isumada natin siya. Kukunin muna natin yung 10. Ayan, 10. At itong 28 o kaya 19, kahit alin po sa dalawa ang mauna ay pwedeng pwede po. Ayan, unahin natin ang 28. At itong 19. Ayan, sumada 19, 1 plus 9 is 10, 28, 2 plus 8 is 10. Pwede rin dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga pwedeng pagpili ang mga numero sa ating sumada ngayong March 27. Ayan, may 1, G, 28, 19 at 37. Ganun pa rin, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 37, 37 at 10, 37, 10, 1 and 19, 1 and 19 at 28 and 10. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayong March 27. Meron tayong 37 Gs, 1, 19 at 28 Gs. Ayan, mga sample lang po naman itong mga nakuha natin dito. Pero kung yun nga, nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo itong mga sample natin. Pwede niyo pong matayan yung mga yan. O di naman kaya kung may mga nagustuhan po tayo mga kombinasyon dito, ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 27, 2025. Maraming maraming salamat po at yan, pasensya na po muli sa mga sumada po nating mga hindi nagawa sa mga nakaraang araw. Ayan mga idol, pasensya na po. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.